Palad ng mga tao, isa na ngayong mode of payment sa pamamagitan lang ng pagkaway. Drop your things and leave them behind. Hindi mo na kailangan maaligaga na baka may maiwan kang gamit sa pagpasok mo sa eskwelahan o trabaho. Dahil sa China, literal na everything is in your hands. Sa isang kaway mo lang, bayad ka na. Yan ang bagong mode of payment sa China kung saan hindi mo na dadalhin pa ang wallet mo dahil palad mo lang ang kailangan mo. Ang detalye ng makabagong teknolohiya na ito, eto. Sa dami ng commuters na nagsisiksikan sa mga public transportations, bukod sa pangamba na masalisihan ng mga kawatan, nagsisimula na rin ang traffic sa pila ng ticketing booths at pagtatap ng key cards, partikular na sa mga istasyon ng mga tren. Pero ang China, pinatunayan na naman na pagdating sa teknolohiya at innovations ay meron silang ibubuga. Ang bagong innovation na ito, hindi na kailangan pang pagkagastusan dahil literal na nasa kamay nyo na ang sagot. Sa pag-i-scan lang ng palad, bayad na ang mga dapat mong bayaran. Paano? Gumagana ito katulad ng facial recognition. Binabasa ng sensor ang mga palm print o yung mga guhit sa palad ng isang tao at ang mga patterns ng mga ugat nito. Ito ang Weixin Palm Scan Payment na nagmula sa Chinese tech company na Tencent na siya ring nagmamay-ari sa application na WeChat. Una itong ginamit sa express train sa Beijing Airport at Shenzhen University bago tuluyang ginamit sa mga convenience store sa Guangdong Province. Sa pamamagitan nito, hindi na kailangan pang pangambahan ang pagkawala at pagnanakaw ng cards at cash. Dahil sa isang kaway mo lang, bayad ka na. Ikaw, sa tingin mo ba, ito na ang sagot para maibsan ang araw-araw na pasanin ng mga commuters dito sa Pilipinas?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa D W I Z News, D W I Z News F M Regional, D W I Z News T V, Aliw Channel twenty-three, nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.